Magandang araw! Ngayon ay pag-aaralan natin ang letrang T. Ano ang tunog ng letrang T? Paano isulat ang letrang T at ang mga larawan na nagsisimula sa letrang T? Handa na ba kayo, mga bata? Ito ang letrang T. Ang tunog ng letrang T ay T, T, T. Sabihin natin ang tunog ng letrang T. T, T, T. Paano isulat ang letrang T? Malaking letrang T. Paano isulat ang malaking letrang T? Gumawa ng linya na patayo at linya na pahiga sa taas. Malaking letrang T. Maliit na letrang T. Gumawa ng linya na patayo at linya na pahiga sa gitna. Maliit na letrang T. Ihanda ang lapis at papel at magsulat ng malaki at maliit na letrang T. Mga larawan na nagsisimula sa letrang T. Tigre. T, tigre. Tahong. T, tahong. Tinapay. T, tinapay. Tenga. T, tenga. Tatsulok. T, tatsulok. Tutubi. T, tutubi. Takuri. T, takuri. Talong. T, talong. Tsinelas. Tsinelas. Tipaklong. Tipaklong. Tasa. Tasa. Tansan. Tansan.
Timba, tabo. Timba, tabo. Tuwalya, tuwalya. Telepono, telepono. Tore, tore. Tinidor, tinidor. Tatlo, tatlo. Sabihin nga natin muli ang mga larawan na nagsisimula sa letrang T. Tigre, tahong, takore, talong, tsinelas, tipaklong, tasa, tansan, timba, tabo, tuwalya, telepono, tore, tinidor, at tatlo. Pagsasanay. Bilugan natin ang mga larawan na nagsisimula sa letrang T. Ang tamang sagot ay tinapay, tasa, tatlo, talong, at telepono. Isulat ang malaki at maliit na letrang T.